At naari na naman nga po mga kaprensi ang isa sa nakakatakam na pangmerienda. Ay syempre wala na pong iba kundi pansit habhab. Ay ari pong tanim nating pechay ay atin na pong abunutin nang mailahok na po natin sa ating alutuing pansit habhab. Ay talaga naman pong iba talaga ang may tanim at may abunutin. At pag may bawang ay may apukpukin. Diyos ko po, Rodi, tigili yan at hindi ka marunong tumula. Ay awan ko po ba yan naman at ako po ba yan naman ay wala man laang katalent-talent. Ay mayroon po pala akong talent ang malakas kumain. Kaya naman po pag ako'y isinama ninyo sa piyestahan ay nako po ay panigurado hindi kayo mapapanisan ng handa. At hindi na rin po kailangang magsharon dahil diyan pala ang po ay akainin ko na. Ay ang sabi nga po sa akin ng inay ay kaunting pino daw po sa pagkain. Hindi daw po yung parang kalamoy barako ako kung kumain. Ay apinuhan ko daw po ng pagkain para daw po ako'y ligawan ng lalaki. Ay nako, sus Maria Josep. Ay ang sagot ko naman po sa aking inay, kahit ako'y barako kung kumain, kung talagang ako'y gusto niyan ay di ako'y gusto diga. Ay takot laan po sila sa ganaring babae at sila'y mga walang pambili ng bigas. Gayon laan po yun. Nako, daming arte, ano kayo, gold? Ay awan ko po baga naman bakit sila'y atat na atat akong magkaasawa. Ay sabi ko po man din, maigit ako'y tahimik ang buhay ay apaguluhin ninyo. Ay ang sabi nga po nila ay mag-asawa na at nang lumagay na sa tahimik. Ay makamali po talaga yung kasabihan na yon, dapat po ay mag-asawa na at lumagay ka sa magulo. Ay saka na po tayo malagay sa magulo, dito po muna tayo sa tahimik. Ay ari po man din ang makamasarap na habhab ay ari po ang ating alutuin. Ay nako, ay napapasayaw pa nga ni. At pag gusto nga po ninyong kumain ng habhab ay pumunta na lang po kayo sa tindahan ni Kawini, doon po yon sa bayan ng General Luna, Quezon. At pagkatapos nga po nating dumaldal ng dumaldal ay ayan, nasangkutsa na po natin yung karne ng manok. Ay napakataba naman po na rin karneng manok na ari at hindi na po tayo maglalagay ng mantika. At igisa na nga po natin yung ating hiniwa-hiwang bawang. At ilagay na rin po natin yung ating hiniwa-hiwang sibuyas. Ay talaga naman pong amoy palaang ay ulam na. Lalo na po ari pag inilagay na natin yung pansit habhab at talaga naman tayo ay mapapalaban na naman sa kainan. Ay basta po ba yan namang ginisa ay makamabango. At lagyan na po natin yan ng tubig, wag naman po nating akaramihan. At syempre ang ating oyster sauce, oyster sauce, bikini Jen. Ay ang asabihin laang naman po ng oyster sauce ay pakialam ko sa iyo. Naglagay din po tayo ng kaunting toyo at ilagay na rin po natin ang sayote at saka po ay carrots. At ilagay na rin po natin ang masarap na habhab ni Kawini, ang Medellinias Pansit Habhab. At kung gusto nga po ninyong magnegosyo ng ganari ay pwedeng pwede po kayong pumunta sa tindahan ni Kawini at makakamura po kayo. At napakasarap din po talaga ng kanilang halo-halo at saka po ay lukbang longganisa. At meron din po silang tindang masarap na banana pudding kaya pumunta na lang po kayo doon. Ilagay na rin po natin yung ating hiniwa-hiwang pechay. Ay saglit na lang po natin aring alutuin at madali naman pong maluto aring pechay. Ay napakasarap naman po talaga na rin pansit habhab na are. Ay ari pong luto nating ari ay wala pong sabaw. Kung gusto naman po ninyo ng may sabaw na kaunti Ay pwede naman po ninyong lagyan, depende po talaga sa nakain kung ano ang gusto. At dahil nga po luto na ang ating pansit habhab ay atin na po yung ahunin ay talaga naman pong nakakatakam. Ang pansit habhab po talaga kahit wala po yan masyadong lahok ay makamasarap na. Basta po baga ay may masarap na suka. At syempre para medyo talagang mukhang mas masarap yung ating pansit habhab, lagyan din natin yan ng design. Ay talaga namang may pasibuyas din at itlog si Friendzie Ella. Abay syempre, gandahan na natin yan. Sarap na sarap din po talaga ako sa habhab pag inalagay sa dahon ng saging. Tapos po ay iyong ahabhabin, ay nako, ay talaga namang panalo. Tapos ay alagyan po natin ng maanghang na suka, ay ano pang iniintay, habhabin na natin yan. Ay grabe mga ka-frenzy, mapapahindoy ka sa sarap. Napakasarap talaga ng ganaring habhab. At wala ka na rin pong ahugasan na plato at sa dahon ka nga ni po nakain. Ay talaga naman pong mauubos na naman yata natin aring pansit na are. Ay ang nagapasarap din po talaga sa pansit habhab ay suka. Ay dahan-dahan naman sa pagkain at baka ikimabilaukan, ay nako, ay maghinhin malaang ng kaunti. Ay taob na naman po ang pansit habhab ni Kawini, ay napakasarap naman po talaga pagkaganari ang habhab. Ay makamaamos laang po talaga ang pagkain na rin, gawa nga po ng ariina habhab. Mga ka-frenzy, thank you for watching!